Ayan guys, tornado warning yun. Ay, nakabili na tayo ng ating, bumili tayo ng Summer Crush. Ayan. Ano na lang siya, nag-sell siya ng $19.99. $34 siya mahigit. Hi! Today is September 25, 2024. Ayan, andito tayo, mamimili tayo ng mga bulaklak. Ang ganda ng mga bulaklak, oh. Pansy plant pala yan. Pansy plant. Annual pot yan. Ah. Tornado warning. Naririnig nyo. Ay, ang ingay. Lintik. Tornado warning yan. Ah, ang ganda ng mga bulaklak, oh. Ayan. Tornado warning yun, guys. Tornado warning. Ang ganda ng... Ang ingay! Ah. Tornado warning yun. Nagwa-warning sila. Yan. Punta tayo sa mga bulaklak. Nakabili na tayo. Yan. Moms. Oh, ang ganda. Nakaka-in love. Oh. Sa pag-aalaga talaga yan ng mga bulaklak. Oh. Wow. Ang ganda talaga, oh. Sus Marimar. So, meron siyang ano dito. Yan. Tayo sa may tulay. Ayan. Oh, ang ganda, di ba? Carp. Oh, I love it. Gusto ng mga anak ko dito. Ang ganda, oh. Ang ganda. Gusto ko magkaroon ng ganito. Ganun. Ang ganda, di ba? Fish pond. Tapos may ganyan, oh.
Ang ganda. Ayan. Ganda talaga siya. Ayan, fish pond. Ayan, meron pang ano. Binibinta yan, guys. Ito yung binili natin. O, diba? Ang ganda. Nag-tornado warning siya, tornado warning. Ito yung ano, Bloomstruck. Ayan, ang ganda oh, ng mga bulaklak. Oh, di ba? Oh my, nakaka-in love. May 5 petals siya. Punta tayo dun sa Summer Crush. Ito yung binili ko eh. Summer Crush. Kasama to sa sale. Yan, 50%. Pag utob kasi. Ito siya. Ayan, Summer Crush. Ito yung binili ko. Ano na lang siya? $34.99? $19.99 na lang siya. Ito yon. $19.99 na lang siya. Yan. Ayan. Kung dalawa bilhin ko. Dapat mag-ibang kulay. Maganda to eh. Pag dalawa ang bilhin ko, dapat magkaibang kulay, no? Hindi yung puro pink, pink. Yan. Ibang kulay sana. Punta tayo, hanap sa ito. Pink kasi to. Kung ibang kulay kukunin ko, hindi siya pantay pag ano, dapat same kulay, no? Kasi pag ano eh, entrada sa bahay. Next year na lang yun. Sige na. Mag-ano tayo. Subukan lang natin isang bilhin muna natin ngayon. And then sa sunod na, ang ano naman. O, diba? Yan, ang dami, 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 marami talaga. 50% na lang siya. Siyempre, maghahanap tayo ng mura. Oh, tough to. Ito, 2 to 3 foot lang siya, oh. Ito yun. Pero ang kulay niya is, okay, green foliage bloom, one. Perfect. Landscape daw. Itong bulaklak niya. Kanduhan, 50% ay $17 na lang 99. Ito, Popstar Henry. Ito, Popstar.
Yan. Yung maliit sana. Sa punta tayo sa perennial na. Ito oh. $10 siya. Pangit na lang siya eh. Namamatay na yan. Okay. Punta tayo sa... Marami pa tayo pupuntahan. Nasa school mga bata kaya todo ako shopping ng mga bulaklak ngayon. Dagdag natin kasi namili na tayo ng mga bulaklak. Ito. Ayan, maganda din yan. Oh, maganda din yan. Maganda din ito. Hot sale na. Uy, kabayo. Uy. Oh, ayan, maganda din siya. Ayan. Meron tayo nito, di ba? Ayan, oh, di ba? Meron tayo niyan. 49 each. Ano, 75%. Parang ano na lang siya eh. Magkano na lang? $25 na lang siya. Lah! Ay, hindi. Kasi 75% off. So, hindi siya 25. Mura na lang siya, no. Duranta. Hindi, 75, 75% off. Magkano ba ang 49 to 75 off? Maganda to. Kailangan mo ng ano, kailangan ng stick. Maganda sana. Tamad ako mag-ano ng stick. Ayan, oh. Kasi matumba siya. Maano siya eh. Kailangan ng stick. Alalay. Ayan. Doon na tayo sa ano. Ayan guys, ayan. Ako lang mag-isa. Namimili na ako ng ano, ng tulips bulb. I-hold ko muna kasi uulan siya this week eh. Eh pag magtanim ka ng tulips bulb, kailangan lagyan mo lang siya ng tubig isang beses tapos hanggang mag-winter, hindi mo na siya ano, tubigan. So, ayan, namimili tayo ng pang ano. Ayan, ito na yung nabili natin. Tag 19, $9. Maganda siya ng mga bulaklak. At saka ito, 33% off $12.99. So, yan yung nabili natin today. Ayan, today is September 25, 2024. Ang daming bulaklak guys.
Ayan. Ito na lahat nabili natin. Ihaw na jud ko. And I spent $50, guys. $50.92. Ito yung mga prices niya. Takpan ko lang yung ano, takpan ko lang yung address. Ayan, yun yung prices niya, $19.99, tag $5 na lang, 75% off, 50% off, 33% off, o 33% off. May coupon ako. Bumili ako ng ano, hay. Ito yung straw bell para sa aking tulips. Ayan. Naa na dyan ihawon. Ihaw na, nindot yung mga bulaklak. Ihawon dyan ko sa kumbana nani. Ay, na dyan maihaw karon. <laughs> Ilagay na natin dito, guys. Yeah. $50.92 ngayon. Bukas, ano na naman bilhin natin. Ay, Ginoo. Marimar. Ayan. Naa juy asawa maihaw ron. Ah. Naa juy asawa maihaw ron. Bumili na ako dito kasi pink eh. Meron akong yellow. Ito, pink kasi to. <clears throat> Bumili ako para ilagay sa ano. Ayan. So, ayan na. Ayan, ready na. Uwi na ng bahay. Naa juy asawa maihaw ron. Ay, ay. Kinahanglan tayo pa ang straw. Yeah! Okay. Ayan. Bumili ako ng straw para sa aking tulips. Okay, bye-bye. Ha, ayan, Oakland Nursery.